So, napakagandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa inyong lahat, uh, mag-update lang po tayo sa ating tanim na talong na ang variety po nito ay Calixto F one po. So sobrang tangkad na po ito, no? Uh, lagpas tao na. So sa ngayon, uh, one hundred two days na po kasi naitanim natin to ay nung uh, twenty-five. So twenty-five sa September, uh, tatlong buwan. So ngayon seven, uh, okay. So sakto siyang uh, one hundred two days. Ay no. Oh, one hundred two days mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ito na po sila, sobrang ano po. So yun po ang ating two meters ang ating pagitan, pero hirap natin daanan dahil po sa uh, sobrang tangkad na ito. So yun po mga ka-viewers, uh, mga ka-farmers, ang ating talong. So kung tingnan natin at sisilipin sa lalim, may mga bunga na po ito, no. So sobrang tangkad po nito. Yan, lagpas tao. Pagpapasukin natin to, hindi natin to. So tingnan nyo mga ka-viewers ang ating tanim na talong. Yan po. Oh. Bago itong pinipitasan kanina lang. So lagpas tao na ang ating talong. So ito po ang ating tie wire. Tingnan nyo. Oh. Yan po. So hirap pasukin. So nagtatali po sila para hindi tayo mahirapan pagpasok mga ka-viewers, mga ka-farmers. So ito na po ang ating one hundred two days na talong. Sobrang kapal na po. Okay. Yan po. So sa nagtatanong sa akin, uh, kung ano na ang update sa ating talong, ito na po siya mga ka-viewers, mga ka-farmers. So pinipitasan po natin to kanina. So lagpas tao na po <laughs> ang tangkad dito. So may bunga pa siya, no, na uh, konti. Pero dumami pa to kasi nagtalbos at saka nagbulak ulit. Yan. Maraming mga bulaklak ang ating talong. Okay, so sa, bago tayo magtapos sa lahat nating mga viewers, sharer at commentator, uh, mega shoutout po sa inyong lahat, no, mga ka-farmers. So malakas po ang ulan kanina kaya may tubig. So ayan po. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. God bless.